Sa iPad mo. So, nagsiselfone ka sa iba? Aamin ka o hindi? Kasi pag nireview namin itong CCTV, malalaman namin kung nagsiselfone ka rin sa iba. Pumili ka, pull out o wala kang gadget. Huwag mo akong iyakan. Pag pinareview mo sa akin, pinapapili pa kita. Pull out o tanggal ng gadget.
Umani ng magkakahalong reaksyon mula sa mga netizens ang latest episode ng reality show ng Toro Family ngayong Sabado, October 19, 2024, particular na ang video kung saan ay pinagalitan ni Tito Vince ang anak na si Tyronia matapos nitong mag-scroll sa TikTok sa gitna ng kanyang online class. Hindi naiwasang magkaroon ng negatibong reaksyon mula sa mga netizens ang paraan ng pagdidisiplina ni Tito Vince kay Tyronia, bagamat masasabing maganda ang hangarin nito para lumaking may disiplina at mabuting bata si Tyronia. Ayon kasi kay Tito Vince, napanood ni Tony sa CCTV na nag-i-scroll ng TikTok si Tyronia sa gitna nga ng kanyang online class at bagamat nung una ay inisip niyang baka break time nung oras na yon, ay kagad niya pa rin pinuntahan si Tyronia at kinuha ang cellphone nito nang makita niyang nasa gitna nga ito ng discussion. Matapos niyang kunin ang cellphone ni Tyronia, ay muli niya itong binalikan at kinuha maging ang iPad nito upang makasigurado silang hindi ito gumagawa ng mga bagay na hindi kailangan sa online class. Gayunpaman, makikitang labis ang naging pag-iyak at may kasama pang pagpadyak si Tyronia matapos siyang mapagalitan at kunin ang kanyang gadgets. Kaya naman sa muli ay bumalik si Tito Vince upang ipaunawa kay Tyronia kung ano ang pagkakamali nito at kung bakit nila kinailangan kunin ang mga bagay na nakakasagabal sa online class nito. Ayon kay Tito Vince, gusto niyang ipaunawa kay Tyronia na dapat ay marunong itong tumanggap ng consequence sa mga maling bagay na alam niyang nagawa niya. Ayaw niya rin kasi itong lumaking spoil na makukuha ang lahat ng naisin at silang magulang na ang maging sunod-sunuran sa mga gusto nito. Kaya naman agad niya itong ipinaunawa kay Tyronia, lalo na't nakita nilang tila hindi nga nito matanggap ang parusang ginawa niya. Gayunpaman, nagkaroon din naman ng pagkakataon si Tyronia na ipaliwanag ang kanyang panig kung bakit ganoon ang kanyang naging reaksyon. Ani Tyronia, hindi raw sa disiplinang ginawa ni Tito Vince siya naiinis, kundi sa kanyang sarili dahil maayos pa lamang umano siya na kinausap ng mga magulang tungkol sa paggamit ng gadgets, ngunit muli na naman umano siyang nagpasaway.
Dahil dito, kagad namang naunawaan ni Tyronia ang ginawa ni Tito Vince at humingi rin siya ng tawad sa maling nagawa. Samantala, bagamat maganda nga ang hangarin ni Tito Vince at naunawaan na rin ni Tyronia ang disiplinang ginawa sa kanya, umani pa rin ito ng mga negatibong komento mula sa mga netizens. Ayon sa isang netizen, sana raw ay pinatapos muna ang online class ng bata bago ito pinagsabihan upang hindi raw ito mapahiya habang nasa gitna ng online class. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Bro, pag pinagalitan mo ang isang bata, isang beses lang dapat kausapin at pagsabihan. Huwag mo na balik-balikan. Inaasahan mo na tumigil ni sa iyak si Tyronia, eh may emosyon din yan. Hayaan mong ilabas ang emosyon ng isang bata. Titigil lang din naman yan. Ginagawang big deal ang isang bagay. Pwede lang naman kunin yung phone. Tapos saka mo pagalitan pagtapos na yung online class. Mali yung approach mo. Some of the peeps here sa comment section na OA si Vince sa pagdidisiplina kay Tyronia. Mahirap po ang role ni Vince kung iisipin. Hindi niya kadugo si Tyronia, pero pinaninindigan niya ang pagiging tatay ng bata. Kailangan na malaman ni Tyronia na ang lahat ng meron siya ay pinagpaguran ng mga magulang niya. Maswerte siya na nabibigay sa kanya mga gamit na pinapangarap ng bata. In this generation, napakahirap na po nila disiplinahin. Hindi natatakot sa simpleng sermon ng magulang. Kailangan pang magka-consequence para sumunod sa utos ng magulang. Hindi na nila alam na may nagagawa na silang mali. Kaya sana, huwag niyo muna husgan si Tito Vince dahil lang na nag-step up siya sa pagdidisiplina kay Tyronia.